Hello mga katoto, mga kainday, kung titignan niyo po ang video na ito, ah, siguro nasa uh, ganito, um,
Ug kaluoy mo ay kinatugan ko tanan tibuok kinabuhi ko.
Middle East yata itong lugar na to, lugar na to. Tingnan niyo po.
Gikan sa akong pagbangon
Walang mga pagkain, kawawa yung mga bata, naghihingi lang, tapos mayroong mga yun, oh, yun, naghahabol sila.
hangtod sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo.
Te, nagtrumba mga katoto, mga kainday, kay luoy ang sitwasyon nila ya. Kundi sa Pilipinas, ang kanon ginausik man, ginausik-usikan lang. Labi na sa naka-experience man ko sa sa squatter area, may ara og gitagaan, way gidawat gid, gilabay lang iya. Di mano na ya, pero diri oh, tanawa, gilog-ilog, tapos ang gamit dala lata, empty can, tapos ti tanawon bala yo, luoy-luoy siya na. Grabe ang kanete. Mao lang to mga katoto, mga kainday, paki-share and paki-like sa video naton para damo pa ta ma-upload nga mga video nga mga updated la sa inyo nga kung ano nahitabo sa mga area o sa mga kwante. Salamat mga katoto, mga kainday.